Ayan, so ito rin po yung isa na ginagawa ko sa ngayon mga kamaster. Ito yung order sa atin ni Kamaster Gilbert. Ayan, so ito po yung ating full dragon mga kamaster. So ipakita ko sa inyo mga kamaster yung blade nito. Itong pinagawa ni Kamaster Gilbert. Ayan, so mayroon din po design yung ating blade. Ayan. At double blade po yung dulo nito. Ayan na po yung ating blade. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster. Ipakita ko sa inyo yung blade nito kung gaano nga ba katalas. Para makita rin po ni Kamaster Gilbert. Magandang araw, magandang buhay po sa atin lahat mga kamaster. Sa ngayon ay mayroon naman po tayo ditong isi-shipping na tatlong pirasong blade. So ito po sila mga kamaster. So ito mga kamaster ay order sa atin ni Kamaster Rodin ng Saudi. So ito yung order niya sa atin mga kamaster, isang Black Dragon handle. At ito naman po yung kanyang scabbard. At ito po yung kanyang likod. Plain lang po yung likod at pinalagyan din po sa atin ng pangalan ni Kamaster Rodin. So baliktad nga lang po sa video tingnan kasi naka-front cam po ako. Cellphone lang po kasi gamit ko pang video mga kamaster. Yan po yung likod niya at nakarematch po siya sa aluminum yung ating scabbard. At mayroon din po siyang handguard. Ayan po yung ating handguard. Stainless po yung handguard natin mga kamaster. Ito po yung design ng ating handle. Isang black dragon. Ayan. So ito po ay order sa atin ni Kamaster Rodin ng Saudi. So bali po ang magre-receive po nito mga kamaster ay si Madam Marivic Gregorio ng Leyte. So ito na po Kamaster Rodin yung iyong order. I-shipping ko na po ito sa ngayon. At ito nga pala yung blade nito. Isang binastari. Ito po ay may haba na sixteen inches blade. Ayan, so linagyan din po natin siya ng mga design dito sa kanyang blade. At ito naman po yung kanyang dulo ay double blade po yung dulo mga kamaster. Ayan po yung design ng ating blade. Ayan, back to back po yung linagay natin na design. Ayan, so napakaganda na ito mga kamaster. At i-cutting test po natin sa papel. Ayan, so mayroon po tayo ditong isang coupon band. So ito po yung blade nito mga kamaster. Ayan, napakatalas po nito. Gagamitin na po ni sir pagdating sa kanya.
Ayan po yung ating binastari na sixteen inches blade. Order ni Kamaster Rodin ng Saudi. So shout out kay Madam Marivic Gregorio ng Leyte. So si Madam Marivic ang mag-receive po nitong ating ipapadalang blade. Ayan, so maraming pong salamat sa iyo Kamaster Rodin sa pag-abil ng aking mga obra. Ito na po yung iyong order. Isi-shipping ko na po ito sa ngayon. At ito rin po mga kamaster yung order sa atin ni Kamaster Marlon Mendoza ng Cavite. Isang dragon design with cross effect scabbard design mga kamaster. Yan po yung ating dragon. So magkaiba naman po yung design niya ng ating dragon kumpara dito sa isang dragon natin mga kamaster. Itong ating black dragon. At ito. Pero parehas lang po sila dragon mga kamaster. Ayan po yung ating scabbard. Ito po yung likod. Yan, nakarimatchi po siya sa aluminum. Yan, so nara wood po yung ating handle in case. At ito naman po yung blade nito mga kamaster. Yan, isang ginugon. Cutting test din po natin yung ating ginugon mga kamaster. Ito po yung blade niya. Ayan, so napakatalas po mga kamaster. Gagamitin na lang po ni sir pagdating sa kanya. So napakaganda nito mga kamaster sa tuwing may okasyon. Ayan, so pwede po itong panghiwa ng mga karne, gulay, o rekado. Ayan, so napakaganda nitong dalhin mga kamaster. Saktong-sakto lang, pwedeng ilagay sa bag. Ayan, so bagay na bagay po ito sa mga kamaster natin na mahilig magluto. So ito ang gamit nito mga kamaster ay sa mga malalambot lang po na bagay mga kamaster, tulad ng karne. Hindi pwede sa mga matitigas na bagay kasi manipis lang po yung blade niya. Yan, pang sinadya lang po talaga ito sa mga karne mga kamaster or gulay. Itong ating blade. Kasi manipis lang po yung blade niya, hindi pwede sa mga matitigas. Yan, so napakaganda nito dalhin mga kamaster sa tuwing may mga okasyon. Pwede yung tinatawag dito sa amin mga kamaster na panabang-tabang or pag pwede pag magtutulong ka sa tuwing may mga okasyon. Ayan, panabang-tabang. <laughs> Itong ating blade na ginugon, twelve inches blade, tamang-tama lang po ito sa tuwing may okasyon. Tutulong ka po sa tuwing pag maghihiwa ng karne or mga gulay. Yan. So ito po yung order sa atin ni Kamaster Marlon Mendoza ng Cavite. Maraming pong salamat Kamaster sa pag-abil ng aking obra. Yan. So isi-shipping ko na po ito sa ngayon Kamaster. Yan. So i-focus po natin para makita yung ating design. Ayan po. Plain lang po yung likod.
Ayan, so maraming pong salamat sa iyo, Sir Marlon Mendoza. At ito rin mga kamaster yung order sa atin ni Madam Cristelien Mangubat ng Sarangani Province. Isang, ayan, tiger design po yung ating handle. At ito naman po yung design ng kanyang scabbard mga kamaster. So ganun din po mga kamaster, narawood din po yung ginamit natin na materialis sa kanyang handling case. Ayan po yung ating scabbard. Nakarematch din po siya sa aluminum. Ayan. At plain lang din po yung likod niya. At ito po yung kanyang blade, isang binastari. Ito po ay may habang fourteen and a half inches. So i-cutting test din po natin mga kamaster yung blade nito. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Gagamitin na lang po ni Madam pagdating sa kanya. Ayan. So maraming pong salamat sa iyo Madam Cristelien Mangubat ng Sarangani Province. Ito na po yung iyong order. Ipapadala ko na po ngayon. Ayan. So maraming pong salamat sa inyo mga kamaster sa nag-avail ng aking obra. Sa mga kamaster nga pala natin na nag-order, ayan, so paantay-antay na lang po mga kamaster at ginagawa ko na po yung mga order. Ayan, so ito rin po yung isa na ginagawa ko sa ngayon mga kamaster. Ito yung order sa atin ni Kamaster Gilbert. Ayan, so ito po yung ating full dragon mga kamaster. So hindi pa po ito natatapos. Ayan, marami pang proseso yung gagawin natin dito. Ayan, so i-update ko lang po si Kamaster Gilbert na ito na po yung kanyang pinapagawang blade. Ito na po yung ating dragon. Full dragon design. Ayan, so ito pa lang po yung nagagawa natin dito mga kamaster. Ayan, marami pa itong prosesong gagawin. So dito yung likod niya mga kamaster ay plain lang po yung likod niya. So dito pa lang po tayo gagawa pa ng mga kaliskis-kaliskis niya dito. So ito na po kamaster, paantay-antay na lang po yung iyong order at malapit na po itong matapos. Ito po yung puluhan na ginawa natin mga kamaster. So ipakita ko sa inyo mga kamaster yung blade nito. Itong pinagawa ni Kamaster Gilbert. Ayan, so mayroon din po design yung ating blade. Ayan. At double blade po yung dulo nito. Ayan na po yung ating blade. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster. Ipakita ko sa inyo yung blade nito kung gaano nga ba katalas. Para makita rin po ni Kamaster Gilbert. Ayan po yung blade niya.
Ayan. So pantay-antay na lang po Kamaster Gilbert at malapit na po itong matapos. Ayan na po siya Kamaster. Bali, kaliskis na lang po yung gagawin natin dito sa kanyang katawan ng ating dragon. Yan. So marami pong salamat Kamaster at paantay-antay na lang din po ng iyong order. At sa mga kamaster natin na mga umu-order, ayan, so ginagawa ko na po yung mga order, paantay-antay na lang din po. Ayan. So sa ngayon ay ito muna mga kamaster ang ating shipping, yung ating tatlong pirasong mga blade. Ayan, so maraming salamat sa mga kamaster natin na nag-avail ng aking obra. Sa mga hindi ko nga pala na-replyan dito sa aking channel, ayan, so paki-message na lang po ako sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, so pasensya na po kasi marami po kasing nagko-comment dito sa ating mga video. So yung iba ay hindi ko po nare-replyan. Ayan, so punta na lang po kayo sa aking F B page, Obra ni Topher T V. Ayan, so i-message nyo lang din po ako doon mga kamaster, sakali pong mayroon po kayong mga katanungan or gusto nyo pong umorder. At pakipollow nyo na rin po yung aking F B page, Obra ni Topher T V. At sa mga bago lang dito sa aking channel, ayan, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like and share ang ating video. At syempre, i-click nyo po yung notification bell para lagi po kayo ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. So, ayun mga kamaster, magkita-kita lang ulit tayo sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong lahat.